Usa lang sa labing mamroblema kung aduna na pod pagtaas sa bill sa kuryente ang tag-iya og kan-anan nga si Mary Grace Welan. Pito matud pa ang ginapasweldohan niya og eighteen mil pesos ang renta sa ilahang tindahan. Maglisod na gani sila sa hapit tres mil pesos nga bill sa kuryente, unsaon na lang kung aduna matud pay increase.
Maglisod jud mi, ma'am, kay karon pa lang gani among kuryente sobra two K. Mabugatan naman gani mi kay kuan unsa kay nga taasan, so dako gid tapos madungagan pang kuryente, samot na mi <laughs> mag lisod.
Bisan pa man ang nanarbaho sa barbershop nga si Jello Dianon, makaagay usab kung duna na pud increase, ilabi na nga kinahanglanon og kuryente ilahang trabaho.
Dako jud siya epekto sa mga ma'am, kumbaga sobra sa kalahati jud pag ingana ang mga kuan, kung dako mo increase pa ang kuan sa kuryente nya. Di ba jud mo mabasa ang customer na may kusog na may mohinay na may time nga kanang karon nga wala pa kayo unsa na klase ang uban. Para sa mga dako jud siya og kanang kumbaga lugi ana ba.
Ang laumang power rate increase ning umaabot nga Pebrero alayon sa pag-restore sa feed-in tariff allowance kun fit all nga kanhing nasuspende bulan sa Nobyembre tuig twenty twenty-two. Ang ginakolektang fit-all fee tumong aron masiguro ang development ug promotion sa renewable energy ning nasod nga gipatuman sa Energy Regulatory Commission.
So kana siya nga pamaagi, mahal man gud ang technology sa paggam- paggamit og paghimo og kuryente uh, using the renewable supply. Uh, although very, the very ideal kay mo lagi na siya libre and then at the same time is sustainable, but the process or the technology of converting that renewable supply into an actual electricity at this point is still very costly. So mo ni pamaagi sa gobyerno nga mahimo pa niyang uh, maka-encourage pa siya og mga private investors to to make electricity using renewable source.
Kapin tres sentimo per kilowatt hour usab ang itaas niini sa electric bill. Hinuon nakadepende gihapon kini sa pagkonsume sa mga residente.
So kini siyang Fit All is intended to help adtong mga renewable nga mga planta. So katong mga nag-engage og mga um, paghimo og planta using the renewable as uh, energy renewable source as uh, paghimo og kuryente. So i-re-implement siya og kana i-apply all throughout sa atong customers, not just in Gensan, pero sa tanan natong customers sa atong franchise area.
Sa pagkakaron wala pa usab nadawatang memo ang Socoteco two kalabot niini. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.